Kapit ako. Sabi ko sa kanya, kilala mo ba si Elorde? Oo, kilala ko. Nakarating sa amin yun eh. Samar, San Roque. Ako yung si Elorde.
<laughs> Wala
Oh, yung sama, ikaw ba yan? Oo, oh, gulat siya. Ako yun, si Elorde. Hindi ko makalimutan yung mukha mo. Sabi ko. Eh di, pumunta kami doon sa ano, dumating si Berto at saka Jeffrey. Ayoko si Tapar kami ata yun, si Jeffrey lang. Pumunta sa bahay, si Baba. Yun, nagkakilala-kilala na kami doon. Sabi sa akin, eh, si Jeffrey talaga, barkada tuwala yan sa placer.
Ah, Jepoy, Jepoy.
Si Jepoy. Wah, ang buhok niya, may bagsak niya, ang buhok niya, pag ganyan eh. Nung binata pa yan, mga binatilyo pa yan eh.
Binata pa yun. Sila Jepoy, binata pa.
Binatilyo pa yan.
Sa ato pa din sa ulitaw pa si Gaw Jeffrey nagkakuha na mga to sa placer.
Placer. Oo, nagpakita na kami niyan.
Ah,
Yan.
Sa asa Masbate.
Sa Masbate, sa Placer. Bilyang doon sa ano, mismo sentro. Pangita na kami yan. Doon man ako kay Namane. Kasama ko yan si Ima at saka si Inday.
Inday. Sa Inday.
Kami magkakasama. Nadala naman ako ni Mane. Galing man ako sa Pioduran kaya. Kasi yung asawa niya si Bilinggoy, taga Pioduran mga tayo.
Bilinggoy.
Yun ang nagdala sa akin papunta Samar. Eh, Nay Mane. Kaya doon ako na papunta doon. Ang ganda ng kwento namin, sabi ko.
Ang dami.
Kaya ka puta naman.
Paikot-ikot. <laughs> Nagkita rin.
Akalain mo, nagkita kami kung hindi dahil kay paring Tami, kay Henry. Nung nakasama ko si Bambansa, kay si paring Henry pala, taga Bagong Silang pala yung nakatira.
Taga rito.
Oo. Doon na, nung umuwi ako bakasyon, ay doon ako na Pinoy ako talaga.
Tapos yung
Sabi ko, puta na.
pala nagtanong sa kanya, ikaw na yun.
Oo. Tapos nagkita kami ni Nay Manay doon, ni Ima. Pero si Ima talaga, nung hindi pa ako nakapag-abroad, nakita ko yan, nagpupunta yan sa ibaba.
Hindi pa nagsama yata sa
Kasalubong ko yan eh. Kasama niya to si Paring Pael.
Nagsama na,
Mag-asawa niya. Kita ko si Ima, buntis talaga nung araw. Kita ko. Naisip ko ba? Siyempre, 14 anyos na ako noon eh. Ang ibig sabihin, alam ko na eh.
Tanda na tanda.
Oo, tandaan ko na. Sabi ko, parang si Ima ba? Pero yung lalaki, hindi ko kilala.
Dito si Manny.
Oo, si Paring Pael, hindi ko kilala. Kita ko, parang kamukha man ni Ima yun. Kasi ang natandaan ko, yung Nunal.
Oo.
Yung Nunal ba yun? Saan ba yung awong ni Ima na malaki?
Dire dire sa kuan sa Agtang, sa noo.
Saan ba yun? Ano?
Sa may noo yun.
Sabi ko, parang si Ima ba yun? Wala lang sa akin. Sabi ko, imposible. Sabi ko, taga-placer. Nasa Masbate ba? Pupunta dito yun? Sabi ko, di wala.
Tanauan.
Wala sa isip ko yun. Hanggang sa naka-abroad ako. Nung nakabalik ako, sir, dalawang balik na. Yun si parang Henry. Kasi dito pala nauwi yan sa Bagong Silang. Doon nagkwento na.
Sa Ron mismo.
Oo. Sabi niya, may kikilala daw si, ano, Tame. Ilordi ang pangalan. Nakarating daw sa kanila ng uno. Inampon daw ni nanay, ni Mama Mani. Ganun ang kwento. Sabi ko, wala nang iba.
Sabi ko si Nay Marina, Tita Ami na nga yung nakita ko sa komisyon, laging labor.
Wala ka pang asawa nun.
May asawa na ako. Ang anak ko ng panganay ko yan si Marcy.
Ay,
Ano yun?
ito na si, ano, si.
Nakakuan?
Rosalita, bago kong lipat ng Dalahican. Bago akong lipat, Dalahican, 1987.
Kung busy kami dito.
Bago akong lipat ng Jeffrey, kaya pumunta na ako doon sa Bagong Silang. Doon na kami nagkakilala.
Oh, baliktad.
Doon na kami nagkilala, sabi ko nga.
May Alaska?
Akalain mo, magpangita pa rin kami. Isipin mo.
Ay.